Yun, magandang hapon po sa inyo lahat mga ka-viewers. Bago tayo magsimula ngayon mga ka-viewers ay may hawak po akong uh, ito, bumbilya at saka po stick mga ka-viewers. Ito po ay bakal. At saka meron din po tayong wire dito mga ka-viewers. At saka may electric tape. Yan po mga ka-viewers. Yan po yung ating gagamitin. So, yun. Bali, gagawa po tayo ngayon ng tutorial mga ka-viewers. Bali, itong tutorial na ito mga ka-viewers ay magagamit din po natin ito sa pagwa-wiring mga ka-viewers. So, gagawa po tayo mga ka-viewers ng Bali, gagawa po tayo mga ka-viewers ng test light. Ito po mga ka-viewers. Bali, dudugsungan lang po natin mga ka-viewers ng wire na mahaba. Bali, ito po ay ano, ito po yung uh, ground mga ka-viewers. Itong nakikita niyong kulay itim na yan. Kailangan ay hindi maglulos yung ating dugsungan. Ayusin natin. Yan. Yun mga ka-viewers. Tapos, gagamitin natin ang electric tape para hindi maglulos siya. Ayan. Para dugsong na dugsong talaga. Yun. Saka po natin gagamitin ito mga ka-viewers, yung stick na ito. Ito po yung bali, ito yung ano, positive. Ididikit natin mga ka-viewers dito sa bakal. Yan. Ito po yun. Ididikit natin siya dito. Sukat na sukat lang yan po. Sukat na sukat lang yan mga ka-viewers sa ano. Ganito lang po mga ka-viewers yung paggagawa ng ano, D I Y na test light. Magagamit po natin ito sa pag-wiring ng motor. Kahit po sa mga sasakyan natin na pang four wheels. Yan. Basta sa tungkol sa pag-wiring, magagamit natin to. Yan.
Yan. Kaya ayos lang natin. Tapos, tapos lalagyan natin ng tape. Kayang-kaya nyo din po itong gawin mga ka-viewers. Hindi po ito mahirap gawin. Ito mga ka-viewers. Ah, nagawa ko na mga ka-viewers yung test light. Ito po mga ka-viewers. Ito po yung itsura niya. Tapos ito naman yung ididikit nyo dun sa body. Body ground. Tapos ito yung ano, positive. Ididikit lang po ninyo yan mga ka-viewers. Tapos iilaw na po ito mga ka-viewers. Yan lang. So ayun lang mga ka-viewers. Magandang hapon po ulit sa inyo. At mm, salamat po sa inyong panonood sa maikling aking tutorial mga ka-viewers.